Isang panibagong linggo na naman ng programang magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. May dalang solusyon sa inyong malikot na isipan at curiosity sa maraming bagay. Dito, mula sa iba't ibang eksperto, aalamin at tutuklasin natin ang mga pag-aaral na sasagot sa nais mong malaman. Para sa D Z R H T V, ako si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Halina at sabay-sabay tayong matuto dito lang sa Expert's Opinion. Tag-ulan na naman at kasabay nito syempre ang hindi maiiwasang pagtatampisaw ng mga chikiting sa baha. At bagamat mukhang nakakaaliw ang paglangoy sa natural swimming pool, mahigpit na nagpaalala ang Department of Health na kaakibat nito ang banta ng leptospirosis na karaniwang nakukuha mula sa mga ihi ng hayop tulad ng daga. Ano nga ba ang leptospirosis at mga banta nito sa ating kalusugan? Alamin sa Expert's Opinion Report na ito. Ngayong panahon na naman ng tag-ulan at sunod-sunod ang mga pagbaha, naglipana na naman ng iba't ibang kaso ng waterborne diseases. At isa na nga riyan, ang leptospirosis. Ang leptospirosis ay isang bacterial infection na naipapasa sa tao sa pamamagitan ng ihi ng mga hayop tulad ng aso, baboy at daga. Bagay na mas napapadali kapag na-e-expose ang tao sa maruming baha. Ayon sa mga doktor, may dalawang phase ang leptospirosis na dapat bantayan. Una, ang leptospiremic phase. Dito makakaranas ng panghihina ng katawan ng tao na para bang siya ay may trangkaso. Ilan sa mga paunang sintomas nito ang pananakit ng ulo at kasukasuan, pagsusuka, pagdudumi, pamumula ng mata, at pagpapantal ng balat. Karaniwan itong lumalabas sa unang dalawang linggo ng pagkakasakit. At ikalawa, ang immune phase. Sa puntong ito, ang bakterya ay nakapag-penetrate na sa vital organs ng tao at dito na magsisimulang maglabas ng antibodies ang ating katawan laban sa virus. Sa matitinding kaso, pwede ring makaranas ang pasyente ng internal bleeding, kidney damage, at jaundice o paninilaw ng mga mata at balat. Sa tala ng Department of Health nitong July twenty-one hanggang August three, twenty twenty-four, pumalo agad sa dalawang daan at limampu't lima ang bilang ng mga kaso ng leptospirosis sa bansa, bunsod na rin ng mga malawakang pagbaha. Habang umakyat naman sa dalawang daan at dalawamput apat na individual ang namatay dito sa unang tatlong quarter ng taong twenty twenty-four. Paalala ng Health Department, ugaliin ang maayos na waste segregation, iwasang lumusong sa baha lalo na kung may sugat, panatilihing malinis ang loob ng bahay para hindi ito pamugaran ng mga peste, at higit sa lahat, magpakonsulta agad sa doktor. Katulad ng sumisipang kaso ng leptospirosis, isa rin sa mga sakit na pinangangambahan ng publiko nitong mga nakaraang buwan, ay ang tinatawag na walking pneumonia. Pero ano nga ba ito at anong pinagkaiba ng mga sintomas at epekto nito sa pangkaraniwang pneumonia? Ang babala ng medical community, alamin sa Expert's Opinion Report na ito. Ang pneumonia o ang regular pneumonia ay isang impeksyon na nagdudulot ng pamamaga sa isa o parehong baga na maaaring magdulot ng mataas na lagnat, matinding pag-ubo na may plema at hirap sa paghinga. Ang pinagkaiba naman ng walking pneumonia sa regular pneumonia ay posibleng hindi ito agad madiskubre dahil ito ay mas mild na maaaring maihalintulad lamang sa pangkaraniwang flu. Bagamat lahat ay maaaring magkaroon nito, mas vulnerable sa walking pneumonia ang mga sanggol na two years and below ang edad, mga senior citizen na sixty-five years old pataas, at mga may comorbidity tulad ng asthma. Ilan sa mga sintomas ng walking pneumonia ay sore throat, chest pain, matinding pagod, panlalamig ng katawan, mababang lagnat, sakit ng ulo, pagbahing at pag-ubo. Contagious din ang sakit na ito o mabilis makahawa lalo na sa hangin kung ma-expose ka sa taong may nasabing sakit na bumahing o di kaya ay umubo. Kaya't paalala ng mga doktor, agad magpakonsulta lalo na kung ikaw ay nagkaroon ng close contact sa sino mang na-diagnose nito at ugaliing magsuot ng mask o magtakip ng ilong at bibig sa tuwing uubo o babahing at ugaliing maghugas o magsanitize ng iyong mga kamay. Usapang diet naman tayo. Sa dami ng mga naglipa ng diet recommendations online, marami ang naengganyo na sumunod sa mga ito sa pag-asang masimulan na ang kanilang Fitspiration journey. At isa nga sa mga nakikitang paraan ng ilan para mapabilis ang pagpapapayat ay ang crash diet. Ano nga ba ang mga delikadong epekto nito sa ating kalusugan? Alamin yan sa Expert's Opinion Report na ito. Kaliwa't kanan ngayon kung magsulputan sa social media ang iba't ibang fitness professionals at mga enthusiast. Gayon din ang kanilang mga ibinibidang fitness at diet regimen para ma-achieve ang body goals. Pero kung minsan, sa kagustuhan na mapabilis ang proseso, may ibang pinapatulan ang delikadong crash diet kahit pa ikapahamak nila ito. Bagay na ipinunto ni Mister Francis Lopez, isang nutritionist at dietitian.
Ah, so isang pinakaunang uh, lumalabas dyan is yung paghina ng immune system, pagkakaroon ng mga sakit, and then uh, yung pagkakaroon ng brain fog or yung feeling ng hindi ka makapag-focus, tapos uh, para kang nalipasan ng gutom, which is sinasabi nila normal lang, which is hindi po yung totoo. Hindi po dapat ang isang tao nakakaramdam ng ganong klase ng feeling pag po siya ay nag-undergo ng isang klase ng diet.
Ayon kay Lopez, ang maayos na diet ay dapat sustainable at hindi kinokompromiso ang ating kalusugan.
Kabaliktaran pa niya ang balik ng crash diet sa ating katawan dahil sa halip na tayo ay pumayat, ay mas lalo lang tayong madaragdagan ng timbang sa katagalan.
Yung mga crash diet po kasi na yan, meron po siyang uh, balik sa atin, which is what we call uh, yo-yo effect or bounce effect. So, let's say for example, ang isang tao ay nag-undergo ng crash dieting, nag-lose siya ng five kilo uh, sa loob lamang ng dalawang linggo. Pag po ito ay itinigil niya and hindi na niya masustain, yung nalose niya na five kilos na yon is pwede niyang mag-gain ng mas doble or triple pa.
Paalala nito, ang ligtas na pagbabawas ng timbang ay mula tatlo hanggang limang kilograms sa loob ng isang buwan o katumbas ng zero point five hanggang isang kilogram sa loob ng isang linggo. Sa ganitong paraan, gradual o dahan-dahan ang pagbabago sa ating katawan na hindi makakaapekto sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Matagal mo na bang gustong simulan na magbawas o magdagdag ng timbang? Pero hindi mo alam kung saan ka nga ba dapat o paano ka magsisimula? Ayon sa isang dietitian, hindi pwedeng basta-basta dahil may apat na steps na dapat sundin para sa maayos na implementasyon ng isang nutrition diet plan. Kung ano-ano yan, alamin sa Expert's Opinion Report na ito. Sa dami ng fitness content creators ngayon sa social media, mapa-local man o international, napaisip ka na rin ba kung effective nga ba talaga ang mga diet na ibinabahagi nila online? At kung binabalak mong sumunod dito, nakasisiguro ka ba na makabubuti sa katawan mo ang diet na mapipili mo? Sa aking panayam kay Francis Lopez, binanggit niya na bilang isang nutritionist at dietitian, hindi basta-basta ang pagdadayet dahil mahalagang sumunod sa four-step nutrition care process sa pagre-rekomenda ng nararapat na diet para sa isang tao.
So magsisimula po siya sa tinatawag na nutritional assessment. So yung nutritional assessment po natin na yan is meron po siyang two-part, which is the initial assessment and yung uh, consultation. So dito natin malalaman yung anthropometric, dito ibibigay ng pasyente yung anthropometric data niya, biochemical, clinical, and diet. So i-assess namin ito and then uh, as you uh, uh, pwede nyo nang sabihin na para din kami mga doktor kung saan bago kami makapag-prescribe ng isang diet, kailangan mabasa muna namin yung mga lab results and dun po namin i-base yung diet ng isang patient.
Matapos ang assessment, pag-aaralan ang mga laboratory test para sa ikalawang bahagi na diagnosis. Dito malalaman kung may nutrient deficiency ba ang individual na dapat tugunan. Susundan ito ng nutritional intervention, kung saan formal na magbibigay ng rekomendasyon ng eksperto sa diet plan na kinakailangan ng kanyang katawan.
At dito na papasok ang nutritional monitoring at evaluation, ang fourth at final step sa nutrition care process.
So, uh, constant po ang monitoring sa isang patient, in my case, in my practice, and what I'm uh, offering for my patient. So, kailangan nilang constant na nagsisend ng picture uh, doon sa, sa akin para makita ko kung nasusunod nila yung diet plan na ibinigay ko po sa kanila.
Paalala ni Lopez, iba-iba ang katawan ng tao. Hindi lahat ng payat ay healthy at hindi lahat ng mataba ay kabaliktaran. At ganun din sa pagdadayet. Hindi dahil epektibo sa isa ay magiging epektibo na rin para sa lahat. Kilalanin ang katawan para alam natin kung paano ito pangangalagaan. Pasintabi lamang po sa mga kumakain dyan ng merienda. Nitong mga nakaraang buwan ay naging matunog ang diarrhea matapos itong maghasik ng lagim sa Baguio City. At ngayong tag-ulan na naman, marami na naman ang nabibiktima nito. Kaya naman narito ang isang paraan o isang type ng diet na ayon sa mga eksperto ay maaaring makatulong na lunasan ang diarrhea kahit pa nasa bahay ka lamang. Alamin natin ang tinatawag na BRAT diet sa Expert's Opinion Report na ito.
Marahil ay marami na sa atin ang nakaranas na magkaroon ng diarrhea o isang karamdaman kung saan ang isang tao ay nakararanas ng matinding sakit ng tiyan at madalas na pagdumi na nagdudulot ng pagiging hindi komportable sa pakiramdam. Maaaring makaranas din ng sintomas na pagkahilo, cramping, bloating at maging dehydration. Karaniwang sanhi daw nito ay ang pagpasok sa ating tiyan o katawan ng kontaminadong pagkain o inumin na maaaring mayroong bakterya at viral infections tulad ng rotavirus, parasitic infections, lactose intolerance at iba pa. Ayon sa pag-aaral ng Centers for Disease Control and Prevention o C D C, ang rotavirus daw ang pinaka-common na dahilan ng acute diarrhea na may naitalang halos forty percent sa buong mundo. Kaya naman upang makatulong na mabilis na maibsan ang pagkakaroon ng diarrhea kahit nasa bahay ka lamang, mainam daw na sundin ang tinatawag ng mga eksperto na BRAT diet o ang pagkain ng banana, rice, apple sauce at toast. Ayon sa pag-aaral, ang pagkain daw ng mga bland foods tulad nito o yung mga pagkain na madaling matunaw sa tiyan at mababa ang fiber content ay nakatutulong na maging maayos at buo ang ating pagdumi. Sa paghahanda nito, maaari lang daw na maglagay ng apple sauce sa ating banana on toast o di kaya ay kumain ng kanin o kaya naman ay lutong cereal tulad ng oatmeal bilang substitute. Paalala rin ng mga eksperto na uminom ng maraming tubig upang mapalitan ang mga tubig na nailabas ng ating katawan upang maiwasan ang pagkakaroon ng dehydration. Iwasan rin daw ang pagkain ng magatas at dairy products, kape, citrus fruits, mamantika, malansa at maanghang na pagkain, maging ang pag-inom ng alak upang maging mabilis ang ating recovery sa diarrhea.
Kadalasan, takot ang tao na lumabas ng bahay tuwing tag-ulan. Ito raw ay dahil baka nakakasama ito sa ating kalusugan.
Ngunit ayon sa eksperto, may maganda rin naman palang naidudulot ang paglabas at paglalakad sa ilalim ng ulan. Kung ano-ano yan, alamin sa Expert's Opinion Report na ito.
Marami sa atin ang takot lumabas tuwing umuulan. Ito raw ay dahil baka tayo ay magkasakit at delikado pa nga daw minsan ito, lalo na sa mga kabataan. Kaya't sino nga bang mag-aakala na ang paglalakad sa ulan ay maaari palang makapagpabago ng mood at maaaring i-improve ang ating mental health? Ayon kay Doctor Nick Burma ng Cardiff University School of Chemistry, ang mga pagbagsak ng ulan sa lupa o raindrops ay nagpo-produce ng mga negative ion. Ang negative ions ay nagiging positive charge na nagmumula sa tubig ulan na siyang nagiging air molecules. Tuwing umuulan naman, mas malinis raw ang hangin na ating nalalanghap dahil nililinis umano ng mga tubig ulan ang mga maruruming air particles sa ating atmosphere. Ayon naman kay Karen Clerk mula sa Wales Natural Resources, may iba pang pwedeng gawin bukod sa paglalakad sa ilalim ng ulan. Maaaring magbisikleta o makipag-usap sa iyong mga kapitbahay. Kabaliktaran sa dulot ng init sa ating mood, ang ulan naman ay nakakapagpagaan ng ating nararamdaman, kaya't kung gusto mong makipagtsikahan sa iyong mga kapitbahay and friends, aba, perfect ang panahon na ito para sa iyo. Ngunit paalala pa rin ng mga eksperto, enjoyin ang cold weather season kasama ang iyong pamilya, kaibigan o maging ang iyong kasintahan. Pero syempre, mag-ingat pa rin laban sa sakit.
Prutas is the key. Healthy na, nakakapayat pa. Ito ang dalawa sa mga napakarami at mga pangmalakasang benepisyo ng pakwan sa ating kalusugan. Sa dami kasi ng bitamina at antioxidants na taglay nito, hindi maikakailang isa ito sa mga pinaka-healthy na prutas na dapat nating binabalik-balikan. Ang buong detalye alamin sa Expert's Opinion Report na ito. Mahilig ka ba sa pakwan? Yung tipong tuwing matatapos kang kumain, ito agad ang hinahanap mong panghimagas? Alam niyo ba na base sa isang research sa University of Kentucky, ang pagkain na pakwan ay maaaring makabawas ng timbang? Ang prutas na ito ay may ninety-two percent na water content, kaya posible rin itong maging pamalit sa ordinaryong tubig. Batay pa sa pag-aaral, ang pakwan ay walang calories na maaaring makapagpataba sa isang tao. Taglay ng pakwan ang mga antioxidant na lycopene, vitamin A at vitamin C. Maliban dito, may kakayahan din ang pakwan na mapaganda ang blood lipids ng ating katawan. Ayon naman sa isang nutritionist consultant na si Jessica Marcus, ang naturang prutas ay very hydrating, refreshing, at nakatutulong para ikaw ay maging busog. Pero in a very short period of time only. Ang pakwan ay hindi lamang simpleng prutas dahil marami itong benepisyo sa atin, lalo na sa mga health conscious. At pwedeng-pwede ito sa mga nagpapapayat dahil isa itong pagkaing less gain weight at high diet na uri ng prutas.
O di ba? Gaganda na ang kutis mula sa mga bitamina ng watermelon. Tataas pa ang chance na pumayat. Kaya tara na at sabay-sabay nating i-explore ang wonders of watermelon. At yan ang mga kasagutang hatid sa atin ng mga eksperto. Sa episode na to, sana'y nabigyan naming solusyon ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan at nabigyan rin namin kayo maging ng bagong kaalaman. Muli, ako si Arnold Herrera. Samahan niyo ako muli sa susunod na linggo at sabay-sabay tayong matuto. Dito lang sa Expert's Opinion.